Sinu-sino ang makakapasok sa purgatorio? Ang dogma ng purgatorio ang isa sa napakahalagang aral ng Simbahang Katolika at isa sa mga dapat na pangunahing nalalaman nating mga Katoliko. Bagamat napakahalagang aral ito, ay maraming mga Katoliko ang di nakakaalam sa kung ano nga ba ang kahalagahan nito. At mas malaking problema, marami ding mga Katoliko at Protestante ang tumututol dito at atin silang maituturing na heretiko. Ang purgatorio ay proseso o estado na pagdadaan ng mga taong namatay sa grasya ng Panginoon at naligtas, ngunit kinakailangan pang magdaan sa paglilinis. Since walang makakapunta sa paraiso na hindi malinis gaya ng nabanggit sa Biblia, ang purgatorio ang magiging estado ng paglilinis sa kanila hanggang sa makamit nila ang kabanalan na kailangan para makapasok sa langit. Kaya bilang isang Katoliko, ang pagsusumikap sa ating kaligtasan at pananatili sa estado ng grasya ng Panginoon ang dapat nating maging priority, na kung sakali man na tayo ay mamatay at hindi diretsyong makarating sa langit, ang purgatorio ang magiging ating pansamantalang hantungan. Ingatan nawa tayong parati ng Panginoon.